Ayan o. Try natin hagisan. Galing na ako sa dagat mga idol. Pero sayang ang pagkakataon, narito na rin lang ako eh. Tingnan natin kung may laman. Hagisan natin ang ang mga dipa natin. Mangyan Lure. <laughs> Donate natin si Mangyan Lure. Mangyan Lure mga idol oh. Try natin kung pwede ito sa sapa. Ayan oh. Tingnan natin. Hmm. Okay. Eksakto. Okay. Okay. Medyo challenging lang ha. Kung sakasakali makakapagpadawi tayo. Medyo challenging din. Hmm. Yun. Ay pucha. Dali nga mga idol, sayang. Ay sus. <laughs> Doon sa gitna. Wait lang, wait lang, wait lang. Sa gitna, sa gitna. Yan. Yun, mga idol oh. Fish on. Baka may bugaong pa rin dito ah. Huwag naman sana bugaong. <laughs> Ay, nakabitaw pala mga idol. Sayang naman talaga. <laughs> Ay, sus! <laughs> Sayang. Sayang mga idol. Hindi ko maano kung ano isda. Makislap siya eh. Tang inang yan ah. Biset. <laughs> Isa pa doon. Pitik-pitikin natin. Yun. Dali mga idol. Gusto pala pinipitik-pitik eh. Ito ah. Sana wag makabitaw. Patatlo na to mga idol ha. Ay, siningit. Naku. Dalag. Dalag siya mga idol, dalag. Dalag pala. Dalag. Paano natin makukuha yan? Dalag siya mga idol.
Dalag. Yan na. Landed. <laughs> Ang laki. Idol, oh. <laughs> Ang laki niya. <laughs> Mangyan lure. Oh, idol. Diyan ka lang. Diyan ka lang. <laughs> Ayos ba mga idol? Ah, tatlong strike bago tayo nakapagland. Ah. <laughs> Yay! <laughs> Nakakatuwa naman yun. Hmm. Hindi na siya nakawala. Okay. <laughs> Isang dalag at saka isang bugs. Yan ka lang. Okay mga idol ha. <laughs> Mangyan lure. Ayos ba? <laughs> Baka wala pa kayo niyan. Available yan sa Sibuyan mga idol.